Good day po. Ako
Si Yuki tsaka si Snow.
Ano naman?
Si Yuki.
Ha? Ano naman?
Ako po si Yuki.
Mainit?
Gustong gusto ko po ng aircon.
Hindi tayo mag-aircon.
Gustong gusto ko po talaga niyang aircon.
Malaki na kuryente natin.
Lalo na ngayon sa mainit na panahon.
Hmm? Meron na ma-electric Electric pan na lang tayo.
Nagre-request yan siya ng aircon. Titingin yan siya sa akin. Kulang na lang magsalita.
Ano?
Gusto ko ng aircon.
Hmm?
Gusto ko ng malamig.
Yuki.
Nasasanay talaga siya. Kasi tuwing tanghali na lang nagbubukas kami ng aircon sa sobrang init ng panahon ngayon.
Initan ka na ba? Mainit? Ha? Hmm? Mainit?
Ito naman, ang sarap talaga ng tulog niya pag naka-aircon na. Tulog yan siya kaagad. Sarap-sarap talaga ng pakiramdam niya pag naka-aircon. Akala niya siguro hindi mahal ang kuryente. Eh, ang taas-taas na po ng kuryente namin ngayon. Pero walang magawa eh, summer, sobrang init. Ito naman, kakatapos lang po nila maligo. Ay sus, ang sarap na naman ng tulog nila. Napreskuhan na. Sa panahon, sa oras na ito, naka-aircon na naman kami. Grabe kasi init ng bahay po namin. Buti na lang may luma kaming aircon. Kahit di man gaano lumalamig kasi maliit lang yung, yung aircon, nilagay namin sa salas. So malaki yung lugar na papalamigin niya, hindi niya kaya. Tama lang talaga na hindi na makalabas para magpalamig. Meron naman siyang lamig, konti. Kasi actually, pang kwarto lang talaga dapat yung aircon. Ayun oh. Ay, naku, sarap na nanaginip pa. Sarap-sarap talaga ng pakiramdam nila pagkagaling lang nila maligo. Pero, ang, ang sarap po nilang paliguan. Hindi sila nagwawala. Nakatali sila. Ito na lang. Bye guys!